Sa pong linggong nagtiis ang nasa isang daang pamilya sa isang barangay sa Camarines Sur na hindi mapasok ng na mga naghatid ng ayuda. Bukod kasi sa matinding baha, wasak pa ang tulay papunta sa lugar. Pero eksklusibo yang napasok ng News 5. Nasa frontline line ng balitang yan, si Mon Gualves. Halos wala nang natira sa Waras Bridge. Ito ang tulay na nagdurugtong sa Iriga City at sa bayan ng Bao sa Camarines Sur nagkabitak-bitak at naputol kasi ang malaking bahagi ng tulay dahil sa hagupit ng Bagyong Christine. Kaya ang mga motorista at pedestrian, hindi na yan madaanan. Halos lumampas na dito sa tulay yung umapo na tubig mula sa ilog nung kasagsagan ng Bagyong Christine. Ang masaklap, nagiba. Hindi lamang yung mismong tulay kundi pati ang pundasyon nito dahil sa lakas ng current o ragasan ng tubig. Sa tindi pa ng pagbaha, nasira rin ang ginagawang bypass road sa Iriga City halos isang linggo tuloy hindi mapasok ang ilang barangay sa lungsod. Kabilang dyan ang sityo montanyosa sa barangay Sagrada na eksklusibong napuntahan ng News 5. Kailangan pang sumakay ng habal-habal para marating ang mahigit isang daang pamilya. Si Nanay Visitasyon, problema na nga ang kanyang maintenance para sa asma, iniinda pa ang pagkain ng kanilang pamilya. Nitong mga nakarang araw, umasa lang sila sa kamuting kahoy at saging. Ayun na lang ang kinakain namin kasi wala kami magagawa. O, hindi kami makatawid ng ilog. Malayo naman sa iyong tindahan. O, kahit sinatsaga namin. Mula kasi ng Manalas ang Bagyong Christine, ngayon lang sila nakatira ng relief goods ng LGU. Hinintay pa kasing humupa ang baha sa lugar. Talagang uh, uh, sobra yung uh, pagbaha. Grabe ang accumulation ng rainwater and contributory din yung uh, tubig galing sa Lake Buhi. Ito rin daw ang unang beses na binaha sa sentro at labas ng City Hall. Ang mga empleyado, kanya-kanyang bilad ng na mga nabasang dokumento. Basarin pati ang mga makina at iba pang equipment ng dialysis center na ito. Sa huling tala, dalawa ang dahil sa landslide sa Iriga. Bago naman makarating na Iriga City, unang sumalubong sa amin ang hanggang tuhod na baha sa bayan ng Milaor. Kung tutusin, bumaba banang tubig, lalo't halos isang linggo rin itong nalubog sa maigit limang talampakang taas ng tubig. Kaya ang mga truck at iba pang sasakyan, pinilit na itong lusungin. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5. Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.